Kahulugan ng pagbabasa sa panaginip. Ang pagbabasa sa mga panaginip ay kadalasan maaaring bigyang kahulugan bilang tanda ng kaalaman, karunungan at pagkamalikhain. Maaari rin itong maging isang paraan para sa ating subconscious mind na magbigay sa atin ng mga insight sa ating personal na buhay, paniniwala at halaga. Ngunit kung minsan ang mga panaginip tungkol sa pagbabasa ay maaari din maging simbolo ng pangangailangan ng higit na kalinawan o focus sa ating buhay. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang mga posibleng kahulugan ng mga panaginip tungkol sa pagbabasa at kung ano ang maaaring kahulugan nito para sa iyo. Ano ang kahulugan ng pagbasa sa iyong panaginip? Ang mga panaginip tungkol sa pagbabasa ay maaaring sumagisag sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Halimbawa, kung ikaw ay naliligaw o nalilito sa iyong paggising sa buhay, maaari kang managinip tungkol sa pagbabasa ng mapa o guidebook upang matulungan kang mahanap ang iyong paraan. Kung nakakaramdam ka ng labis sa pagkabalisa, maaari kang managinip tungkol sa pagbabasa ng isang buong libro sa isang upuan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbasa ng libro. Ang panaginip na magbasa ng isang libro ay karaniwan nangangahulugan na ikaw ay interesado na matuto ng higit pa tungkol sa paksang iyon. Bilang kahalili, maaari itong kumatawan sa iyong mga intelektual na kakayahan sa ilang paraan. Marahil ay gumagawa ka ng isang proyekto na nangangailangan ng pagbabasa at pag-unawa sa komplikadong material. Sa kabilang banda, kung nanaginip kang magbasa ng libro habang nakahiga sa kama, maaari itong sumagisag sa iyong pangangailangan para sa kaginhawaan at pagpapahinga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakuha ng tarot reading. Ang panaginip na makakuha ng tarot reading ay maaaring isang senyales ng isang nalalapit na pagbabago sa iyong buhay. Maaari itong magpahiwatig na ang mga kasalukuyang sitwasyon sa iyong buhay ay parang wala sa kontrol at naghahanap ka ng ilang patnubay o sagot. Ang pagbabasa ng tarot ay maaari din sumagisag na naghahanap ka ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong landas sa buhay. Maaari itong maging isang senyales na sinusubukan ng iyong subconscious na sabihin sa iyo ang isang bagay na mahalaga na maaaring hindi mo napapansin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na nagbabasa ng iyong journal. Kung nanaginip ka tungkol sa isang tao na nagbabasa ng iyong journal, ito ay karaniwan nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam na nakalantad at mahina. Maaaring ito ay isang senyales na nakakaramdam ka ng kawalan ng katiyakan tungkol sa isang bagay at gusto mong malaman ng isang tao kung ano ang nangyayari sa iyong ulo. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na pinag-iisipan mong ibahagi ang isang bagay na personal sa taong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbasa at pagsulat. Kung nanaginip kang magbasa at magsulat, maaari itong maging tanda ng panloob na kaalaman at intelektual na hangarin. Maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong maglaan ng oras upang pag-aralan at pagnilayan ang mga kaganapang nangyayari sa iyong buhay. Maaaring makita mo ang iyong sarili na gustong tumuklas at tuklasin ang mga bagong idea o sitwasyon na makakatulong sa iyong lumago at umunlad. Bukod pa rito, ang panaginip ay maaari ding isang senyales na kailangan mong pagbutihin ang iyong komunikasyon at mga kasanayan sa paglutas ng problema upang mas magkaroon ka ng kumpiyansa sa iyong mga relasyon at hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ng pagbabasa ng tarot. Kung nanaginip kang magbigay ng mga pagbabasa ng tarot, madalas itong nagpapakita ng mga pagkabalisa o alalahanin na mayroon ka sa oras na iyon. Ang pagbabasa ay maaari rin magmungkahi ng mga posibleng solusyon sa mga problemang kasalukuyan mong kinakaharap. Kung nakakaramdam ka ng kawalan ng katiyakan o hindi sigurado, maaaring kumpirmahin ng pagbabasa ang mga damdaming iyon. Kung naghahanap ka ng patnubay, maaaring ibigay ito ng pagbabasa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nagbabasa ng iyong palad. Ang panaginip tungkol sa isang taong nagbabasa ng iyong palad ay karaniwan nagpapahiwatig na malapit ka nang makipag-ugnayan sa taong iyon. Ang tao sa panaginip ay maaaring isang kaibigan, kamag-anak o kasama sa negosyo. Ang pagbabasa ay magbibigay sa iyo ng idea kung ano ang iniisip ng ibang tao at malamang na magbubunyag ng ilang mahalagang detalye tungkol sa relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may nagbabasa ng libro. Ang panaginip ng isang taong nagbabasa ng isang libro ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng gabay at karunungan. Maaaring ikaw ay naliligaw o nalilito sa iyong buhay, at ang aklat ay maaaring isang paraan ng paghahanap ng kaaliwan at pag-unawa.
Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nagpapabaya sa iyong mga personal na interes at nagbabasa ng masyadong maraming material na may kaugnayan sa trabaho. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbabasa ng mga card. Ang panaginip ng pagbabasa ng mga card ay nagpapahiwatig na naghahanap ka ng mga sagot sa ilang mga katanungan sa iyong buhay. Ang mga card sa iyong panaginip ay kumakatawan sa iba't ibang mga posibilidad at landas na maaari mong tahakin. Maaari ring itong magpahiwatig na kailangan mo ng gabay sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Ang mga card ay maaaring kumatawan sa iba't ibang tao sa iyong buhay na maaaring magbigay sa iyo ng payo at tulong. Bigyan pansin kung anong sinasabi sa iyo ng mga card upang makakuha ng ilang pananaw sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbasa ng encyclopedia. Ang panaginip ng pagbabasa ng isang encyclopedia ay maaaring simbolo ng iyong pagnanais para sa kaalaman at pag-unawa. Maaaring naghahanap ka ng kalinawan sa isang masalimuot na sitwasyon sa iyong paggising sa buhay. O maaaring sinusubukan mong matuto ng higit pa tungkol sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Maaari rin ito magmungkahi na naghahanap ka ng patnubay at istruktura sa mga tuntunin na iyong sariling buhay. O gusto mong maging mas kaalaman tungkol sa isang partikular na bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa marinig ang iyong kapatid na babae na nagbabasa ng Quran. Ang mga panaginip tungkol sa pagdinig sa iyong kapatid na babae na nagbabasa ng Quran ay maaaring kumakatawan sa mga damdamin ng pagiging malapit ng pamilya at pagmamahal ng kapatid. Ang Quran ay isang banal na aklat para sa mga Muslim at ang pagdinig sa iyong kapatid na babae na basahin ito ay maaaring pukawin ang damdamin ng pagpapahalaga at pagpipitagan. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na nakakaramdam ka ng pagkakasala o hindi sapat sa anumang paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may nagbabasa ng love letter sa iyo. Ang mga panaginip ng isang taong nagbabasa ng isang liham ng pag-ibig sa iyo ay nagpapahiwatig na ikaw ay umiibig at maaari kang makaramdam ng romantikong pagpapahayag sa iyong panaginip. Sa panaginip, ang taong nagbabasa ng liham ay maaaring kumatawan sa iyong budhi o ilang iba pang pinagkakatiwalaang tao na iyong nilalapitan para sa patnubay at suporta. Bilang kahalili, ang liham ay maaaring isang metapora para sa iyong mga iniisip o nararamdaman.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bata na nagbabasa sa kama. Ang mga panaginip ng isang bata na nagbabasa sa kama ay maaaring kumakatawan sa iyo o sa isang taong pinapahalagahan mo tungkol sa pagkuha ng nakakarelax na pahinga. Ang kama sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa lugar kung saan ikaw o ang taong pinapahalagahan mo ay nagpapahinga at nagre-relax. Ang bata sa panaginip ay maaaring kumatawan sa iyong sariling kawalang kasalanan at kabataan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa kung paano ikaw o ang taong pinapahalagahan mo ay nag-aalaga at sumusuporta sa ibang tao. Konklusyon, ang mga panaginip tungkol sa pagbabasa ay maaaring sumagisag sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Bigyang pansin kung ano ang sinusubukan sabihin sa iyo ng panaginip.